Mm.
Sarap ang gulay.
Sarap. Sinangag ng kanin.
Kanina nga mga sis Brad ay may binigay si Nonoy sa amin ng mga gulay. At agad-agad ko nga itong binuhos dito sa lamisa para mabukod-bukod ko ang talong at saka yung sitaw.
Ay.
Kasi talong at saka sitaw pala yung kanyang binigay.
Laki.
Pasalamat ko nga kasi nagbigay si Nonoy ng gulay. Kahit papaano makakain kami ng gulay. Dahil si Inday kaninang umaga pa talaga ay nagre-request na talaga siya ng gulay. Gusto gusto na daw kumain ng gulay. Ganyan po ang mga bata, mga sis Brad.
Ay.
Kahit ako mga sis Brad, kahit isang araw lang kami hindi nakakain ng gulay, talagang hinahanap-hanap talaga namin ng gulay.
Kung.
Kumbaga, gulay is life talaga kami dito sa bahay. Lalo na pag ang gulay ay pakbet ang pagkakaluto, ay nako, talagang taob na naman ang isang kalderong kanin talaga sa amin.
Lay.
Lalo-lalo na kay Kuya Kyle. Kaya ayan, sabi ko kay Papa Jason, pilian na namin tong gulay para maaga pa makaluto na kami.
Kaya.
At makakain kami ng mas maaga kasi kaninang tanghali hindi kami nabusog sa aming ulam.
Eh.
At ayan nga si Papa Jason, siya naghiwa-hiwa ng mga talong at saka ng kalabasa at saka okra.
Alam.
Ako naman ay nagputol-putol ng ating sitaw.
No.
Noy, damo-damo gid nga salamat sa imo nga paghatag sa amon nga libre nga gulay. Bundat na naman kami karon. Nako, perte na naman kami kanamit karon ang amon nga sudan, pakbet ang amon nga luto. Ay, tanong ko lang mga sis Brad, pag ganitong mga gulay, ano ang masarap na luto dito para sa inyo?
Tuon.
Kasi ako, pakbet ang talaga ang alam ko na kaya kong lutuin.
Okay.
Comment naman dito mga sis Brad kasi marami pa akong gulay dito na natitira para bukas din ang lutuin natin. Ayan mga sis Brad, habang nagpipili pala kami ni Papa Jason doon ng gulay, napakuluan na pala ni Papa Jason itong ating karne, pinalambot niya na ito.
Atin.
Kaya nung nalambot na siya at natuyuan na ng tubig, naglagay na ako ng kaunting mantika para maigisa-gisa natin doon yung ating mga rekado.
Ko. Nag.
At naglagay na rin pala ako dyan mga sis Brad ng kaunting alamang din. At saka ginisigisa ko yung ating karne doon sa alamang. Tapos naglagay ako ng kaunting tubig lang at para mapakuluan natin ng konti yung ating karne. Tapos naglagay na rin pala ako dito ng ating mga gulay. Nung natapos ni Papa Jason ito iliwa-hiwain. Pan ko lang ngayon dyan hanggang sa maluto yung ating mga gulay.
Tirakin.
Tapos dyan dyan banda mga sis Brad ay naglagay na rin ako na dito ng mga pampalasa. Hindi na pala ako naglagay ng asin dyan mga sis Brad dahil naglagay na nga ako ng alamang kanina.
Ta.
Bali naglagay lang pala ako ng kaunting toyo dyan para maging makulay yung ating pakbet. At ayan na po yung ating pakbet mga sis Brad, luto na po yan. Ay nako, talagang ubos na naman ito mamaya sa amin. Talagang bundat na naman ang buong pamilya. Ayan na nga, kumakain na kami ni Papa Jason.
At
At ayan yung akin, puro gulay lang talaga aking kinain. Kumain ako ng kaunting kanin lang. Tapos, ayan, gulay na talaga lahat. Bali, wala pala ang dalawang bata dyan. Kasi nandyan sila sa labas naglalaro. Maya-maya na lang dyan ay dumating na rin si Kuya Kyle para kumain. Pero si Inday wala pala dito.
pero
Hindi pala nakakain kasi nandoon na nasa sa bahay ni Nonoy. Doon doon siya kakain. Kasi yung pamangkin ni Nonoy na si Thea ay lagi nilang kalaro. Ayan na nga si Kuya Kyle, kakain na.
at
Tingnan mo naman yan, no.
Puno ng kalabasa yung kanyang pinggan. <laughs> Sa lahat ng gulay ay talagang kalabasa talaga ang gustong-gusto talaga kainin ni Kuya Kyle. Kaya kahit anong gulay talaga ang aking lulutuin, basta may kalabasa talaga, ang simot talaga ang kalabasa yan sa kanya. Kaya parang nagluluto kami ni Papa Jason, pag may kalabasa talagang maraming maraming kalabasa talaga ang aming nilalagay.
Kaya
Dahil kay Kuya Kyle pa lang, ay nako, kinukulang talaga ang aming kalabasa. Kami hindi talaga kami makakain.
na.
Palambing naman mga sis Brad, pakishare po ng ating video. Maraming maraming salamat.
At
Hanggang sa muli. God bless. Bye-bye.